Good morning mga katropa! Welcome na naman dito sa aking YouTube channel. Andito na naman tayo upang magbigay ng panibagong video sa aking mga viewers. So, ang location ko ngayon ay nandito ako sa ilalim ng tulay. Dito po sa ano, ilog po ito ng Bansud Oriental Mindoro. Yun naman na sa panahon ngayon ay sobrang init, ano, so naisipan kong pasyalan itong ilog namin dito. So itong ilog na ito dati kapag hindi po tag-init, ano, kung hindi po El Nino, ay napakalaki po ng tubig dito. So nakikita nyo naman itong uh, ginawa dito ng upang uh, tumibay yung uh, gilid or yung pangpang ng ilog upang sakaling lumaki uli ang tubig ay hindi masira at hindi umakyat yung tubig doon sa kabayanan upang uh, dahil sobra nga ang pagbaha dito kung malaki ang tubig, lalo na kapag buwan ng mga November, December ay sobra-sobra talagang napakalaki ng tubig dito. So ito yung ginawa nila na nilagyan nila ng ganitong uh, dike ata ito. So tingnan natin sa susunod nating ipapakitang video ay pupunta ako doon sa taas, medyo taas nito sa uh, tinatawag na dam. Tapos puntahan din natin yung lugar ng Conrazon. So ipapakita natin ito yung bahagi ng taas ng uh, ilog. Andito na nga tayo sa Bansud River Irrigation System kung saan ay sinasabi ko kanina na pupuntahan natin yung dam. So ito yung tinutukoy ko kanina. Ito po ay nasa bandang itaas lamang ng uh, Bansud River. So makikita natin dito na kakaunti na talaga ang tubig sa sobrang init po talaga ng panahon. Ay makikita natin dito sa video ito ay napakaunti na na. So andito na nga ako sa sinasabi nating spillway dito pa rin sa bahagi ng Barangay Conrazon sa bayan ng Bansud Oriental Mindoro, kung saan ay makikita natin dito ang uh, epekto, ano po, ang pinsala na dinudulot ng napakatinding init sa panahon ngayon o itong tinatawag natin na El Nino. So dati itong ilog na ito ay napakalaki. Ano po, punong-puno ito ng tubig, maraming naliligo dito, mga naglalaba. So ngayon tingnan natin, makikita naman ninyo sa ating video na talagang wala tayong mapapansin na naliligo dito or naglalaba dahil nga ang tindi ng init, sa tindi ng sikat ng araw, sa tindi ng El Nino ay naiga na ang tubig dito. So ito at ipapakita ko pa sa inyo ang ibang mga bahagi ng lugar na ito. Panoorin po natin.